Narito na ang detalye ng mga balitang nakalap ng IMINDS Philippines. one hundred fifty million pesos Local Government Support Fund na dinownload ng L G U Cotabato City mula sa BARMM Government, hindi na kailangan ng authorization ng S P kapag ginamit para sa implementasyon ng proyekto dahil ito ay diniposito sa trust account ng city government ayon kay Mayor Bruce Matabalao. BARMM L G S F bukas sa lahat ng local government units sa rehiyon ayon kay Deputy Senior Minister Engineer Muhajirin Ali. thirty-seven barangay sa Cotabato City kasalukuyan na nasa orange category ayon kay Cotabato City Acting Election Officer Attorney Dindo Maglasang. one thousand seven hundred double at multiple registrants natuklasan ng COMELEC sa Cotabato City matapos ang isinagawang certification and verification ng list of voters. one hundred thirty-six thousand nine hundred ninety-nine registered voters sa Cotabato City nakatakdang boboto sa May twelve, twenty twenty-five N L Es. Hindi pagsunod sa wastong sukat ng campaign posters at designated common poster areas, isang election offense ayon sa COMELEC. Mga kumakandidatong alkalde sa bayan ng Kadayangan at Nabalawag S G A, nangakong susuporta sa isang maayos, ligtas at mapayapang halalan sa Special Geographic Area. Labindalawang matataas na kalibre ng loose firearms itinurn over sa otoridad ng mga elected officials ng Matanog, Maguindanao del Sur bilang suporta sa Small Arms and Light Weapons Management Program ng gobyerno. Miyembro ng C P P N P A, nasawi matapos makaengkwentro ang tropa ng thirty-seventh I B sa Sanghay, Kalamansig, Sultan Kudarat. M sixteen na baril nasamsam ng militar matapos ang sagupaan. South Cotabato Governor at L P P President Reynaldo Tamayo Junior pinangunahan ang seventh General Assembly ng L P P. Demonstration ng bagong automated counting machines isinagawa ng COMELEC sa pagtitipon.
Hindi naman pwede na we just uh, kwan, decommission na wala, wala naman. Kailangan masunod kung ano yung proseso.
We are talking about here eighty billion a year. Every individual in the whole region of BARMM want development, and that's the reason why we ratified the, the B O L. That was the dream of each and everyone living in the Bangsamoro.
Gusto kang paalisin?
Sa kabila ng sinsero na pagmamahal.
Panahon na ba para reviewin at pagtibayin ang mechanism na sumasaklaw sa galaw ng A F P at M I L F?
Para maging isang dominant political party ang Partido Federal ng Pilipinas.
Committed to learn more about law, to learn more about society, how politics works, and how justice can be delivered.
Assalamualaikum, mapia magabi sa Lakano Langon. Magandang gabi. Araw po ngayon ng Lunes at diyes sa buwan ng Pebrero taong twenty twenty-five. Sa ngalan ni Lirio Bompat, ako si Naphtali Bendol at narito na ang detalye ng mga balitang nakalap ng IMINDS Philippines. Tinuldukan na ni Cotabato City Mayor Bruce Matabalao ang katanungan ng Sangguniang Panlungsod kung nasaan na ang one hundred fifty million pesos na pondo na dinownload ng BARMM government sa lokal na pamahalaan sa ilalim ng Local Government Support Fund. Binigyang diin ng alkalde na ang nasabing pondo ay hindi na nangangailangan pa ng authorization ng S P kapag ginamit ito para sa implementasyon ng mga proyekto dahil dineposito ito sa trust account ng government.
Yung Local Government Support Fund na tulong na galing sa BARMM government ay uh, dapat ay kasama dyan na uh, request ng executive yung special budget request dahil yan yung isa sa mga requirements niyan, which is uh, yun yung isa sa ating mga katanungan kung uh, na-comply ba yung guidelines na yon. And uh, kung na-comply naman, uh, ayon nga dun sa letter na pinadala natin sa Office of uh, uh, the Mayor, pati na rin sa nagpadala tayo ng letter address sa uh, Ministry of Finance, M F B M, but uh, until now, wala pa rin tayong ano, natatanggap na response from them dahil gusto natin malaman ano ba yung breakdown ng one hundred fifty million pesos na na-download nung uh, December twenty or twenty-three. Legal siya kung nasunod yung proseso, yung guidelines, dahil meron nga pong kailangan, kailangan sundan na guidelines para makapag-request ng uh, ng uh, yung, lo-, yung local government support fund na yon. Kung hindi nasunod yung guidelines at hindi dumaan sa proseso, that is illegal. Kasi <clears throat> siyempre may guidelines pag hindi mo sinusunod.
And uh, ang kaya lang naman nagka, nagkaroon ng uh, katanungan ng Sangguniang Panlungsod dahil ipinasok yung pera, i-download yung pera, magtatapos na ngayong taon ng twenty twenty-four. Saan mo gagamitin yung one hundred fifty million pesos na ilang days na lang ang natitira? Kung halimbawa, December twenty, so meron lamang ten or eleven days. Saan mo gagastusin yung ganong kalaki na pera? one hundred fifty million pesos para sa ilang araw lang. Kaya nagkaroon ngayon ng katanungan ng Sangguniang Panlungsod precisely dahil doon. Pangalawa, uh, according sa local chief executive, in, uh, intact naman yung pera. Kung intact naman yung pera, di ipakita nila yung uh, special budget request, yung S B R na tinatawag. And pangalawa, nakasaad din doon sa letter natin, yung uh, fund utilization report. Kailangan na ipakita nila yan.
Kung pinakikinggan lang sana nila or binabasa nila yung aming mga uh, sagot sa paulit-ulit nilang pagtatanong sa amin kaugnay ng paggamit ng trust fund, hindi po kami ang nagsasabi lang o hindi kami ang may gusto lang na ang trust fund ay hindi na nangangailangan ng authorization from the Sangguniang Panlungsod. Inuulit ko dahil ito ay trust fund, specific purpose ang paggagamitan ng pera at pag yan ay ipinadala sa atin, for example, ng B A R M Regional Government at sinasabing gamitin lamang ito para sa pagpapagamot, pagbili ng lupa, hindi natin pwede siyang gamitin for any other purpose. At pag na-deposit yan sa trust account, hindi na po yan nagre-require ng authorization ng Sangguniang Panlungsod. Hindi sa ayaw namin magpo-authorize, pero yan lamang po yung sinasabi ng batas kaugnay ng paggamit ng trust fund. So yung sinasabi nila na dapat dumaan sa kanila, edi i-question nila ngayon yung batas, bakit ito nagsabi na pagka-trust fund ay hindi na dadaan sa kanila yung authorization.
Bukas sa lahat ng local government units sa B A R M ang Local Government Support Fund o L G S F. May menu at guidelines ang Ministry of Finance, Budget and Management hinggil dito ayon kay B A R M Deputy Senior Minister Muhajirin Ali. Nagbigay din ng pahayag ang opisyal kaugnay sa privilege speech ni Congressman Zia Alonto Adiong hinggil sa pagpasok ng five hundred thousand hanggang two point five million pesos na pondo sa account ng mga barangay sa Lanao del Sur.
Oh, uh, tulad nung uh, nabanggit din ni Congressman Zia sa privilege speech niya, no? Uh, yung L G S F naman is a special uh, provision for from the G A A B twenty twenty-four and with corresponding uh, implement, uh, guidelines naman po uh, from the Ministry of Finance. Um, itong uh, L G S F kasi natin, uh, meron din hong counterpart program ito sa national, no?
For the past uh, three years, I think, no, since twenty nineteen, na nagkaroon tayo ng BARMM. Uh, wala ho tayong ganyang klaseng program. And uh, sa tingin ko, uh, noong twenty twenty-three, uh, nag-decide po ang Parliament, no, nung dinedeliberate nila yung budget for twenty twenty-four, na magkaroon ng similar program. No? And that, uh, this nagkaroon din ng opportunity because of the program at explicitly nabanggit doon sa special provision na yun din po yung uh, pwedeng ma-access ng eight municipalities ng uh, S G A natin na newly created. So initially, uh, dahil wala ho silang I R A, so dito ho sila makaka-access ng uh, funding nila to operationalize po yung uh, munisipyo. Kaya nga ho, uh, mapapansin natin na kahit na yung twenty twenty-five budget this year, uh, meron din pong uh, L G S F na uh, ano na special provision to continue yung support sa eight municipalities, and hopefully kung sakaling uh, mag-prosper yung uh, uh, request natin sa both houses na maging probinsya ang S G A officially, so yan ho yung uh, pwede niyang ma-access para makapag-operate yung uh, uh, L G Us na yan. And then, uh, aside from that, ito rin po yung uh, uh, program na open for all the local government units of BARMM, no? From provincial, uh, municipal, and even uh, uh, barangay. No? At uh, meron ho tayong uh, menu doon sa guidelines at even doon sa provision, yun ho naging basis ng guidelines din ng M F B M o Ministry of Finance, Budget and Management para ma-develop yung guidelines kung ano yung mga klaseng uh, uh, projects or even programs, no, na pwedeng uh, uh, i-implement po ng uh, bawat local government unit, no, uh, from barangay, municipal, and even uh, sa probinsya. So both ano po 'yon, uh, mix po ng uh, infra uh, structure and uh, soft intervention yung uh, menu po na meron tayo sa uh, guidelines po at sa provision ng G A A P uh, patungkol po sa L G S F.
Sa usapin ng twenty twenty-five proposed budget ng Cotabato City Government, tinanong ng IMINDS Philippines si Mayor Bruce Matabalao sa reaksyon nito hinggil sa reallocation na isinagawa ng Finance Committee ng Sangguniang Panlungsod sa pondo ng mga programa na mas nangangailangan ng budget.
Let's cross the bridge when we get there. You know, uh, if if uh, they are exercising their authority uh, pagdating ng mga papeles sa kanila, then I am also entitled to my authority as the mayor and I have that authority to veto. Pero kung sa tingin ko naman, Lirio, ah, hindi naman talaga makakaapekto ng malaki yung mga pagbabagong ginawa nila, ba't naman ako mag-veto? Hindi naman ako ah, ipinanganak, Lirio, na ang magiging role sa mundo ay kumontra lang ng kumontra dahil hindi ko kakampi yung proponent. Asahan nila na pagka yung kanilang aprobahan, una, sumusunod sa tamang proseso.
No, hindi naman kasi po pwede na iilan lang yung mag-a-approve ng budget dahil hindi rin ito papayagan ng Department of Budget and Management pagka ni-review nila. Ngayon, prior to the approval of the budget, kompleto ba yung requisitos? Dahil hindi lang nang- naman po uh, executive budget ang aaprubahan mo, bago mo aprubahan yan, ay meron pang ibang mga plano na dapat aprubahan. Ngayon, ta- sapat ba yung inyong bilang para mag-aproba ng annual budget? These things, they, they should t- take into consideration so that the executive department will not uh, have any issues or uh, questions about the approval of the annual budget. Siyempre, Lirio, kami naman ay matagal na nag-aantay na sana maaprubahan ito. Eh, mat ikat- ikatutuwa ko naman pagka inaprubahan nila ito, kahit na may pagbabago, ay titingnan natin. Kung wala naman masyadong epekto, fine. Pero kung talagang sa tingin natin ay hindi tama yung ah, ah, kanilang pag-tweak ng ating annual budget, eh may gagawin din tayong hakbang na legal, uh, Lirio.
Nasa ilalim ng orange category ang tatlumpu't pitong barangay sa Cotabato City. Ito ang sinabi ng election officer ng lungsod, Attorney Dindo Maglasang, sa panayam ng IMINDS Philippines. Ibig sabihin, may concurrence ng suspected election-related incidents sa nakalipas na dalawang halalan. May intense partisan political rivalry at napasailalim na dati sa COMELEC control. Pero subject for validation at approval pa ito ng Provincial Joint Security, Regional Joint Security sa kagagawa ng rekomendasyon sa Gun Ban and Security Concerns Committee ng COMELEC.
Uh, because our assessment is we have to to assess the, the entire city, not only on a on a uh, barangay, because this, this is a national elections, local elections, covering uh, positions in the local. Unlike in the barangay elections, we will focus on the per election because different candidates per elections. This time is a, the entire municipal, municipality or city that we're monitoring, and then based dun sa assessment, working uh, working in progress ng uh, assessment ng P N P, uh, Armed Forces, at saka sa COMELEC. Uh, and as of now, they, they consider this as the uh, orange category in the meantime. Subject for validation and approval by the uh, Provincial Joint Security, the Regional Joint Security, and then they will make a final reports doon sa uh, Gun Ban and Concern Committee doon sa Central Office, which will give the final assessment or a category of a particular city or municipality.
Nasa one hundred thirty-six thousand nine hundred ninety-nine ang boboto sa darating na May twelve, twenty twenty-five sa Cotabato City. Ito ay base sa bagong record ng registered voters ng COMELEC makalipas ang siyam na buwan ng registration taong twenty twenty-four. Pero sinabi ni Cotabato City Election Officer Attorney Dindo Maglasang na mayroong one thousand seven hundred na botante ang double at multiple registrants. Ito ay matapos ang isinagawang certification and verification ng list of voters.
Yes, we will we will make it a manual cross out in the list of voters.
Why?
Because they are identified as double or multiple. We undergo what we call a uh, automated fingerprint identification system process, wherein uh, all the records, all the new registrants will undergo the process against nationwide database. And then once it was uh, identified na meron silang ka, ka-double or ka-multiple uh, registrations, those records will be sent to the city or municipality where their records will be abated or deleted. Uh, we have endorsed that to the law department for, for whatever uh, violations or election offense. That is, that is part of the cleansing process we are doing now. No? That by the time of elections, all those identified as double or multiple, including those uh, who died, no, based dun sa listahan coming from the local civil registrar, mai-delete uh, namin doon sa, o mai-forge namin doon sa listahan para pag comes elections, uh, wala sila, hindi sila makakaboto.
Mahigpit na paalala ng COMELEC na sundin ang wastong sukat ng campaign posters at magpaskil lamang ng campaign posters sa designated common poster areas. Ang paglabag dito ayon sa COMELEC ay isang election offense.
So we are asking the uh, candidates to put their your, their campaign materials in the area, complying with the guidelines under the Fair Election Act as to the size, as to the, the, the dimension, and then then uh, just make it simple lang para understandable and then environmental friendly yung materials na gagamitin. Pag lumabag sila out, they will post their, uh, what we call that, campaign materials outside. We have a committee on that uh, composed of uh, COMELEC and uh, from the environment sector. We will coordinate that. Now we will uh, convene for purposes of uh, what we call that baklas. But first, we have to request the concerned uh, candidate to remove within a certain period. And if not, then the, the committee will do the, uh, what we call that, removal. Then we make a documentations, pictures, and then we make an affidavit recommending dun sa higher up namin for possible conduct of investigation for alleged election offense. Uh, ang ano kasi, election offense is, uh, is more on criminal, no? So not only criminal aspect yan, we will do it in administrative, which is a ground for disqualification.
Pumirma sa Peace Covenant at Pledge of Commitment ang mga tumatakbong alkalde sa bayan ng Nabalawag at Kadayangan Special Geographic Area sa isinagawang Political Candidates Forum ng COMELEC, Militar at P N P. Kabilang sa mga dumalo at nangakong susuporta para sa isang maayos, ligtas at mapayapang halalan sa S G A, sina Balawag O I C Mayor Anwar Saluwang. Ang detalye sa report.
Nagharap sa isinagawang Political Candidates Forum ang mga tumatakbong alkalde sa bayan ng Nabalawag at Kadayangan Special Geographic Area. Pumirma ang mga ito sa Peace Covenant at Pledge of Commitment at nangakong susuporta para sa isang maayos, ligtas at mapayapang halalan sa S G A. Isinagawa ang forum a siyete ng Pebrero na pinangunahan mismo ni COMELEC BARMM Regional Election Director Attorney Ray Sumalipao. Dumalo din ang mga kinatawan mula sa A F P at P N P, kasama ang ilang civil society organization at Ministry of Public Order and Safety. Mula sa bayan ng Kadayangan, ang mga mayoral candidates na dumalo ay kinabibilangan ni Mahmoud Ager, Nixon Gayak, Datuidon Sumlay, Asgar Yusuf at O I C Mayor Duma Madi Maskud. Sa Nabalawag naman, ang mga dumalo na kandidato sa pagkaalkalde ay kinabibilangan ni na O I C Mayor Anwar Saluwang, Musa Yacob, Dato Renz Tukuran at Muhammad Asraf bin Tayuan. Hinikayat ni sixth Infantry Division Commander Brigadier General Donald Gumiran ang iba pang mga kandidato at mamamayan sa lugar na makiisa at aktibong makipag-ugnayan sa COMELEC, kasundaluhan at kapulisan upang masiguro ang payapa, ligtas at maayos na election period sa rehiyon. Labing dalawang matataas na kalibre ng loose firearms ang itinurn over ng mga elected officials ng Matanog, Maguindanao del Norte. Suporta ito ng lokal na pamahalaan sa Small Arms and Light Weapons Management Program. Ang detalye sa report. Pinangunahan mismo ni Mayor Zoria Bansilguro ang pag-turnover ng seven point six two millimeter rifle, five point five six millimeter rifle model M N P fifteen, limang caliber forty-five, dalawang caliber thirty-eight pistol, isang K G nine nine millimeter, isang shotgun, isang M seventy-nine forty millimeter G L, mga magasin at mga bala. Kasama ng alkalde ang mga barangay kapitan ng bayan. Isinuko ito sa pamunuan ng Maguindanao del Norte Police Provincial Office at Maritime Battalion Landing Team two as singko ng Pebrero na ginanap sa Women's Training Center, Matanog Municipal Hall, Maguindanao del Norte. Bahagi ito ng pagsuporta ng L G U sa Small Arms and Light Weapons Management Program ng gobyerno. Malugod na tinanggap ni Police Colonel Eleuterio Ricardo Junior, ang Provincial Director ng Maguindanao del Norte, at Lieutenant Colonel John De La Cruz ang pagsuko ng mga baril. Pinapurihan ni sixth I D Commander at Joint Task Force Central Commander Brigadier General Donald Gumiran ang positibong tugon ng lokal na pamahalaan at mga residente sa paglalansad ng loose firearms. Isang miyembro ng C P P N P A ang nasawi matapos makaengkwentro ang militar sa Sanghay, Kalamansig, Sultan Kudarat. Nasamsam din ng mga sundalo ang isang M sixteen na baril at mga magazine. Ang detalye sa report.
Nakaengkwentro ng mga elemento ng thirty-seventh Infantry Battalion ang di matukoy na bilang ng C P P N P A alas nuwebe trenta ng umaga, araw ng Miyerkules sa Barangay Sangay, Kalamansig, Sultan Kudarat. Ang dalawang magkahiwalay na bakbakan na tumagal ng dalawampung minuto ay nagresulta sa pagkakapatay ng isang miyembro ng N P A. Kinilala ng sixth Infantry Division ang nasawing miyembro ng N P A na si alias Cardo ng Sub-Regional Command Daguma, Far South Mindanao Region ng C P P N P A N D F. Nasamsam din ng kasundaluhan ang M sixteen rifle at apat na mga magasin nito. Dahil dito, inalerto na ni Brigadier General Michael Santos, commander ng six oh third Brigade, ang mga unit malapit sa pinangyarihan ng engkwentro upang tugisin ang mga nagsitakas na mga teroristang grupo. Pinangunahan ni South Cotabato Governor at League of Provinces of the Philippines President Reynaldo Tamayo Junior ang seventh General Assembly ng League of Provinces of the Philippines. Dumalo sa pagtitipon si D I L G Secretary Juanito Victor Remulla at Department of Agriculture Assistant Secretary for Operations Unicoles Manalo. Sa assembly, isinagawa rin ang demonstration ng bagong Automated Counting Machines o A C M. Ang detalye sa report. Nagtipon ang mga gobernador sa buong bansa sa seventh General Assembly ng League of the Provinces of the Philippines. Ang pagtitipon ay pinangunahan ni South Cotabato Governor at League of Provinces of the Philippines President Reynaldo Tamayo Junior alas siyete ng Pebrero sa Pasig City. Dumalo sa pagtitipon si D I L G Secretary Juanito Victor Remulla at Department of Agriculture Assistant Secretary for Operations Unicoles Manalo. Sa assembly, isinagawa rin ang demonstration ng bagong Automated Counting Machines o A C M. Sinabi ni Governor Tamayo na patuloy na isulong ang pagkakaisa ng bawat probinsya upang mas mapalakas ang mga lokal na pamahalaan at maihatid ang dekalidad na serbisyo para sa taong bayan. Maulap na kalangitan at pag-ulan ang asahan sa malaking bahagi ng bansa dulot ng northeast monsoon, easterlies at shear line. PAGASA, walang namamataang L P A o bagyo sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. So weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center, tatlong weather systems pa rin na nakakaapekto sa bansa. Una dito ang northeast monsoon na umiiral sa malaking bahagi ng Luzon. Magdadala ito ng maulap na kalangitan at mga pag-ulan sa Metro Manila, Cagayan Valley, Cordillera, ilang bahagi ng Central Luzon at Calabarzon. Pangalawa ang easterlies na nakakaapekto sa Mindanao. Asahan ang maaliwalas na panahon sa Mindanao pero posible ang mga isolated rain showers o thunderstorms dulot ng easterlies. At ang shear line na nagdadala ng pag-ulan, lalong-lalo na sa Bicol Region at Visayas. Walang binabantayang L P A o bagyo ang PAGASA sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility.
At para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas, sa Cotabato City, maglalaro ang agwat ng temperatura sa twenty-five to thirty-one degrees Celsius at nasa forty percent ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwat ng temperatura sa twenty-four to thirty degrees Celsius at nasa fifty percent ang chance ng pagulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa twenty-five to thirty-one degrees Celsius ang agwat ng temperatura at thirty percent ang chance ng uulan. twenty-five to thirty-three degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Davao City bukas at fifty percent ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa twenty-four to thirty degrees Celsius ang agwat ng temperatura at forty percent ang chance ng pagulan. twenty-four to thirty-four degrees Celsius naman ang inaasahang magiging agwat ng temperatura sa Zamboanga City bukas at fifty percent ang chance ng uulan. Ang Lanao del Norte papalo bukas sa twenty-three to twenty-nine degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa seventy percent ang chance ng pagulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng nineteen to twenty-three degrees Celsius ang agwat ng temperatura at seventy percent ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang six twenty-two ng umaga at lumubog ng five fifty-nine ng gabi. At yan ang latest mula sa ating iWeather Center. At yan ang detalye ng mga balitang nakalap ng IMINDS Philippines ngayong araw ng Lunes at ten sa buwan ng Pebrero taong twenty twenty-five. Muling balikan ang mga ibinahagi naming balita sa aming F B pages, IMINDS Philippines at Detalye. Gayun din sa aming YouTube channel, IMINDS Philippines. Bisitahin din ang aming website sa w w w dot i minds philippines dot com. Makikita rin ang aming mga balita sa aming TikTok, X at Instagram accounts. Hanggang bukas, sa ngalan ni Lirio Bompat, ako si Natalie Bendol. Maraming salamat, magandang gabi.